Lubhang nakakalungkot ang paglisan ng award-winning actress na si Jaclyn Jose, lalo na sa mga kasamahan niya sa entertainment industry. Ating balikan at alalahanin ang kanyang mga ngiti, pagtawa, pati ang mga bagay o aral na natutunan nila mula kay Jaclyn Jose. The Philippines Showbiz List presents 20 mga artista na may magandang memories kay Jaclyn Jose. Jolina Magdangal. Ayon pa sa sulat ni Jolina na ipinost niya sa social media, ang 2013 TV series na Mundo Mo'y Akin ng GMA7 ay ang huling project niya kasama ang aktres si Jaclyn Jose bago siya bumalik sa ABS-CBN. Sa sobrang close nilang dalawa ay kahit di na sila magkasama ay nagkikwentuhan pa rin sila over the phone. Dagdag pa ni Jolina sa soap na ito, lagi niyang inaabangan ang mga eksena ni Jaclyn dahil sa kontrabida at mapang-api, pero yung atake na ginawa ni Jaclyn sa role ay nakakatawa. Inalala ni Jolina ang magaling na aktres na may ngiti sa kanyang mga labi, ngunit ang kanyang puso ay umiiyak. Gabby Eigenmann. Naalala ni Gabby kung paano niya ilalabas ang kanyang half-sister na si Andi Eigenmann para dumalo sa family gathering sa mga Eigenmann. Magkapatid sa ama sina Gabby at Andi sa yumaong aktor na si Mark Gil. Si Gabby ay naging anak-anakan ni Jaclyn bilang si Ziggy Carbonell sa GMA7 TV series na Mundo Mo'y Akin. Nora Aunor. Taos-puso nakiramay ang superstar sa mga naulila at sa mga kasamahang lubos na ring napamahal sa magaling na aktres na itinuring siyang isang malaking kawalan sa industriya. Dagdag pa ng superstar, hindi rin niya makakalimutan ang mga pelikulang magkasama sila mula sa Flor Contemplacion Story hanggang sa upcoming movie na Pieta na huli na palang magiging proyekto nila. Lubos niya rin ikinatuwa ang minsang pagkapanalo ni Jaclyn sa Cannes, isang bagay na magbubukas pa ng maraming pagkakataon para sa pelikulang Pilipino at sa mga kapwa-artistang hinding-hindi matatawaran ang galing tulad ni Jaclyn. Gina Alajar. Sabi ni Gina sa kanyang post ay iingatan niya ang mga magagandang alaala ni Jaclyn sa kanyang puso. Tulad ng ipinangako niya na kung sakaling magkita sila ng Koreanong aktor na si Hyun Bin ay ihahalik niya ito para sa kanya. Ilang beses nagkasama sa pelikula sila Gina at Jaclyn, kabilang narito ang Mulanay noong 1996 at sa ipapalabas pa lamang na Pieta. Bukod sa pagiging malapit na magkaibigan, pareho ring Eigenmann ang kani-kanilang mga anak. Jean Garcia. Hindi naman makakalimutan ni Jean ang itinuturing niyang mabuting kaibigan at kasamahan na si Jaclyn. Saad niya sa post ay nawalan siya ng mabuting kaibigan at kasamahan ngayon. Dagdag pa ni Jean, si Jaclyn ay isang kahanga-hangang nilalang at nag-iwan siya ng marka na may pagmamahal at malasakit. Naging maikli man ang buhay niya pero maganda naman ang takbo nito. Nagkasama sina Jean at Jaclyn sa teleseryeng Familia Zaragoza ng ABS-CBN noong 1996.
Vina Morales. Ayon sa post ni Vina, isang karangalan ang makasama niya si Jaclyn sa trabaho. Isa sa pinakamagaling na aktres sa industriya. At dagdag pa niya ay mayroon siyang napakagandang alaala sa namayapang aktres sa pelikulang The Flor Contemplacion at iba pang TV guestings. Nagpaabot din ng lubos na pakikiramay si Vina para sa naulilang pamilya, lalo na kay Andi Eigenmann. Cesar Montano. Sabi pa ni Cesar sa isang panayam ay nagkasama sila ni Jaclyn sa isang pelikula ni Lino Brocka kung saan may kissing scene sila. At sabi pa ng namayapang aktres ay hindi ito nagsipilyo at naligo. Ayon naman kay Cesar ay masayang kasama si Jaclyn at talagang malaking kawalan sa industriya. Ara Mina. Ibinahagi naman ni Ara ang ilang videos sila ni Jaclyn na kuha in between takes sa mga proyektong pinagsamahan nila. Pahayag ni Ara ay 2 weeks ago lang silang magkausap, tapos last week naman magka-message pa sila at meron pa silang movie na tatapusin dapat. Dagdag pa niya, nakakalungkot at nakakabigla ang nangyari na dalawa na sila ni Ronaldo Valdez ang nawala kung saan magkasama sila sa pelikula. Ayon pa kay Ara, mula 15 years old pa lamang siya nang makatrabaho niya si Jaclyn para sa The Flor Contemplacion Story, Prinsesa ng Banyera at itong ginagawa nila na Puon movie. Dimples Romana. Tinawag ni Dimples na true icon si Jaclyn. Nagkatrabaho sila sa 2001 movie na Minsan May Isang Puso at sa kapamilya miniserye na Sineserye Presents May Minamahal noong 2007. Sabi pa ni Dimples ay naalala niya ang mga tawanan, mga turo nito sa kanya nung baguhan pa lamang siya sa industriya habang nagsushoot sila para sa pelikula na May Minamahal. Soliman Cruz. Lahad ni Soliman Cruz sa isang pagtitipon para sa isang kaibigan ay lumapit si Jaclyn sa kanya at bumulong ng maraming nagmamahal sa iyo. Tandaan mo yan, isa ako sa kanila. Dagdag pa ni Soliman ay immortal si Jaclyn Jose sa kanyang isipan. Charo Santos-Concio. Madamdamin ang pagpupugay ni Charo Santos-Concio na nakasentro sa paghanga niya sa kay Jaclyn sa likod ng kamera. Ilang beses silang nakatrabaho noon sa Maalaala Mo Kaya at heartbreaking ang paglalarawan ni Charo sa pagpanaw ni Jaclyn. Ayon pa kay Charo ay nagpaalam siya sa isang kahanga-hangang nilalang na ang pambihirang talento ay humarap sa maliit na pagtatampok sa mga episode ng MMK kung saan ay nagkaroon siya ng pribilehiyong mag-host. Iza Calzado. Hindi raw malilimutan ni Iza kung paano siya itinuring na parang anak ni Jaclyn, na tinawag niyang mentor at mother niya, pati na rin ang pagkahumaling nila sa Tequila at Rock Stars, kaya nag-click silang dalawa.
Sabi pa ni Iza ay nagkaroon ng isang shoot kasama ang lahat ng mga artista at nakita niya si Jaclyn nakatayo sa linya tulad ng iba. Napatingin si Iza kay Jaclyn dahil gusto niyang yakapin ito dahil naaalala niya kanyang nanay na katatapos lang mamatay noong 2001. Dagdag pa ni Iza ay napakaswerte niya dahil naging nanay niya si Jaclyn sa Ti Amo Maging Sino Ka Man. Tunay na mahal, nirerespeto at pinahahalagahan ni Iza si Jaclyn ayon pa sa kanyang mensahe para sa naulilang anak ni Jaclyn na si Andy, na sinagot naman ni Andy ng puso at yakap. Katrina Halili. Isa si Katrina sa maraming celebrity na nakasaksi sa mabuting puso ni Jaclyn. Anya sa Instagram ay nagpapasalamat siya sa pagbibigay ng comfort sa kanya sa pamamagitan ng mga yakap, oras at pagmamahal. Gladys Reyes. Si Gladys ay nagkwento tungkol sa madami nilang pinagsamahan. Simula 9 years pa lang siya sa Lovingly Yours Helen hanggang sa huling movie nila na Apag. Ayon pa kay Gladys ay di nagbago si Jaclyn sa kanya at nagpapasalamat siya sa mga tips, pag-alaga sa kanya na parang ate talaga. Nagpost naman si Gladys ng video kasama si Jaclyn kung saan nagtatawanan silang dalawa at nagsasabihan na mahal nila ang isa't isa. Andrea Torres. Sina Andrea at Jaclyn ay nagsama sa isang proyekto na The Better Woman kung saan naging ina ni Andrea si Jaclyn. Ikinadurog ng puso ni Andrea ang pagpanaw ng kanyang nanay-nanayan. Dagdag pa niya sa kanyang Instagram post ay malaki ang pasasalamat at utang na loob niya kay Jaclyn dahil sa mga pangaral, pagdamay at pagmamalasakit nito sa kanya. Hindi na daw basta magkatrabaho ang turingan nila sa isa't isa, kundi isang mag-ina. Mayroong 3 soap opera sila na nagkasama at napakarami itong itinuro sa kanya. Kylie Padilla. Sabi pa ni Kylie kay Jaclyn ay mamimiss niya ito. Nakatrabaho ni Jaclyn si Kylie sa Bolera ng GMA noong 2022. Nagpost si Kylie ng litrato nilang dalawa na nagyayakapan sa set ng Bolera. Ayon pa sa kanya ay umiiyak pa rin siya dahil sa balita at naririnig pa rin niya ang boses ni Jaclyn sa utak niya hanggang ngayon. Naalala pa ni Kylie na lagi sila nag-uusap tungkol sa pagiging ina at nagpapasalamat siya rito dahil itinuring niya si Jaclyn bilang ina at kaibigan. Gumaan ang pakiramdam ni Kylie na makita niya si Jaclyn na masaya sa kanyang panaginip at naniniwala siya na nasa mabuting lugar na ito saan man siya naroroon. Claudine Barretto. Personal ang pamamaalam ng Optimum Star si Claudine Barretto sa kay Jaclyn. Nagsimula ang malalim na pagkakaibigan nina Claudine at Jaclyn nang magsama sila sa Mula sa Puso noong 1997. Sa kanyang Instagram post noong March 4 ay sinariwa ni Claudine ang mga panahong pinagsamahan nila ni Jaclyn bilang magkapitbahay at magkaibigan. Kwento pa niya, sobra raw maasikaso si Jaclyn dahil the next day may mainit na mainit na sinigang na siya galing dito. Dagdag pa ni Claudine, basta pag may pinagdaraanan siya, nararamdaman siya nito. Kilala rin na makulit at masayahing tao si Jaclyn At nakita raw ni Claudine ang side na ito ni Jaclyn. Pumupunta si Jaclyn sa bahay ni Claudine na may dalang sariling cooler na may beer tapos magtatanong kung walang kasamang ibang tao dahil magsiswimming siya. Ayon pa kay Claudine, ay binibiro siya ni Jaclyn na ilabas ang buntot niya, na ang tinukoy noon ni Jaclyn na buntot ay ang ginampanan ni Claudine na karakter bilang Sirena sa teleseryeng Marina. Alden Richards. Masakit din para kay Alden Richards ang biglaang pagpanaw ni Jaclyn. Sabi pa ni Alden sa kanyang Facebook account ay masakit ang puso niya na parang anak na nawala ng ina. Si Alden ay nakatrabaho si Jaclyn sa primetime series na The World Between Us noong 2021 at Ilustrado noong 2014. Janine Gutierrez. Nagbigay rin ng mensahe si Janine para sa isa sa pinakauna niyang nanay sa showbiz. Saad pa ni Janine ay nagpapasalamat siya kay Jaclyn para sa mga itinuro nito sa kanya, pati ang pagpili ng mga damit para sa trabaho hanggang sa unang pagpili niya ng kondo ay dahil sa mga payo nito sa kanya. Dagdag pa ni Janine ay kahit kailan, hindi ito nagdamot ng bait, kwento, talento at pagmamahal. Nagkasama sina Janine at Jaclyn sa More Than Words sa GMA7 noong 2015. Coco Martin. Nagbigay pugay naman si Coco sa kay Jaclyn sa pamamagitan ng pagbisita sa kanyang lamay. Kwento pa ni Coco ay bago pa sila pumunta sa isang event sa Baguio, ay nagkwento pa raw si Jaclyn tungkol kina Charito Solis at Fernando Poe Jr. sa kanya. Nagkasama sina Coco at Jaclyn sa mga pelikulang Service at Apag at sa kasalukuyan sa FPJ's Batang Quiapo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!